Ito yung galati papaya. So dito yung guys yung kan namin. Kabakiran. Saan dito yung papaya? Ito. Yan avocado namin, mga pambunga. Ay, nandun pala. Mataas pala. Oh. At dahil mataas pala yung papaya, tayo ng hagdanan. <laughs> So ito yung kukunin natin. Ang daming bunga oh. So try natin kunin to. Mm. Dakal. Ito guys oh. <laughs> Ang kaya pinagkuhanan natin oh. Na tayo. So, ay, ito yung kinuha natin oh. Ang laki. Isa lang muna yung kinuha natin pang dinuguan.